Magandang araw po mga kagintong ginhawa. Sa bawat yugto ng ating buhay, may mga tanong na paulit-ulit nating naririnig pero bihirang masagot ng maayos. Isa na dito ang, Lolo, Lola, ilang beses ba dapat kayo maligo sa isang linggo? Sa ating kabataan, sanay tayong maligo araw-araw. Pero habang tumatanda, nag-iiba ang pangangailangan ng katawan. Kasama na rito ang kalinisan. Ang tanong, kailan sapat ang paliligo at kailan ito nagiging delikado? May mga senior na naliligo pa rin araw-araw, pero may iba na hirap gumalaw at bihira na lang. Alin ang tama? Kaya ngayong araw, sasagutin natin ang tanong na ito base sa agham, kalusugan, at karanasan ng mga seniors mismo. Kaya kung ikaw ay isang senior, tagapag-alaga o may magulang na senior, ito ay para sa iyo. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Ginhawa para sa mga tips na tunay na para sa ating mga mahal na lolo't lola. Bakit mahalaga ang paliligo? Hindi lang ito tungkol sa amoy o hitsura. Ang paliligo ay may malalim na epekto sa kalusugan. Physical benefits. Tinatanggal ang dumi at bakterya sa katawan. Kakatulong sa blood circulation. Nagre-relax ang muscles, lalo na ang maligamgam na tubig. Emotional benefits. Pakiramdam na malinis, mas tiwala sa sarili. Sense of dignity, lalo na kung may bisita. Nagpapasigla sa umaga. Mental health benefits. Nakakabawas ng stress at anxiety. Nagbibigay ng sense of routine o normalcy. Nakatutulong para makatulog ng mahimbing. Kwento ni Mang Kapting, seventy-six years old. Basta makapaligo ako kahit dalawang beses sa isang linggo, parang nabubuhay ulit ang katawan ko. Hindi ko kailangan ng aircon. Tubig lang, sapat na pampaginhawa. Kaya hindi lang basta linis. Ang paliligo ay pangkalahatang ginhawa para sa katawan, isipan at damdamin. Pagbabago ng balat ng seniors. Habang tumatanda, nagkakaroon ng mga pagbabago ang ating balat. Dry skin, xerosis. Dahil sa pagbaba ng oil production ng katawan, pwedeng magdulot ng pangangate, pagbibitak o sugat. Sensitivity sa sabon o tubig. Hindi na kaya ng balat ang matatapang na sabon. Init na tubig, mas nakaka-dry. Mas manipis na epidermis, kaya madaling magasgas o mamula.
Tips sa pag-aalaga ng balat. Gamitin ang unscented moisturizing soap. Limitahan ang oras ng paliligo sa five to ten minuto lang. Iwasan ang mainit na tubig. Lukewarm lang dapat. Gumamit ng body lotion kaagad pagkatapos maligo. Ang paliligo ay dapat makatulong, hindi makasira sa balat. Ang tamang products ang susi sa ligtas na kalinisan. Gaano kadalas dapat maligo? Ayon sa mga eksperto, dalawa hanggang tatlong beses kada linggo. Ang tamang dalas ng buong paliligo para sa karamihan ng mga seniors, lalo na kung hindi naman masyadong aktibo. Depende ito sa klima, mainit ba o malamig? Aktibidad, naglalakad ba sa labas o laging nasa bahay? Kondisyon ng balat, madaling matuyo, may rashes. Hindi ito one size fits all. Ang mahalaga ay nakabase sa kalagayan ng senior. Si Lola Estrella, eighty years old. Nung bata ako, araw-araw ako naliligo. Pero ngayon, tuwing Lunes, Huwebes, at Sabado lang. Basta sponge bath araw-araw, okay na yon. Araw-araw na linis kahit hindi buong ligo. Sponge bathing o partial cleaning. Linisin araw-araw ang leeg, kilikili, singit, paa, puwerta at puwetan. Gamit ang bimpo at maligamgam na tubig. No rinse cleanser. Baby wipes, alcohol-free. Minsan, ang simpleng punas ay sapat para papanatilihin ang kalinisan at iwas amoy. Para sa mga bedridden seniors, gumamit ng foam shampoo at leave-on cleansers. Maglagay ng fresh clothes pagkatapos. Daily hygiene routine. Mas ligtas kaysa araw-araw na buhos ng tubig. Ligtas na paliligo. Banyo, delikado para sa seniors. Ayon sa Department of Health, World Health Organization, maraming seniors ang nadudulas o nahuhulog sa banyo kada taon. Mga delikadong sitwasyon: madulas na sahig, walang handlebar, biglang init o lamig ng tubig, pagligo ng mag-isa kahit may arthritis o vertigo. Safety tips: maglagay ng rubber mat, may grab bar at upuan sa shower. Huwag mag-lock ng pinto kung naliligo mag-isa. Iwasang maligo sa gabi kapag malamig. Mas mabuti ang maingat kaysa magdusa sa isang pagkadulas.
Espiritual at pangkaisipang benepisyo. Paliligo bilang ritual ng pag-aalaga sa sarili. Tumataas ang mood. Nagkakaroon ng sense of accomplishment. Nagiging pagkakataon ng tahimik na pag-iisa at pagninilay. Testimonial mula kay Mang Tonyo, eighty-two years old. Kapag naliligo ako, parang nagdarasal na rin ako. Nalilinis ko hindi lang katawan, kundi isip at puso. Ang bawat patak ng tubig ay parang pag-alis ng alalahanin. Kaya, mahalaga rin ito sa mental health. Kailan hindi dapat maligo? May mga kondisyon kung kailan dapat iwasan muna ang paliligo. May lagnat, sipon o trangkaso. May sugat o open wound. Mahina at walang lakas. Nakakaranas ng vertigo o hilo. Sa ganitong panahon, sponge bath lang muna. Tiyaking maligamgam ang tubig. May katuwang habang nililinis. May heater o mainit na kumot pagkatapos. Ang pag-aalaga ay pang-unawa. Hindi kailangang pilitin ang buong ligo kung delikado na ito sa katawan. Ngayong napakinggan nyo ang buong paliwanag, malinaw na hindi araw-araw kailangang maligo ang senior. Dalawa hanggang tatlong beses lamang sa isang linggo ay sapat na kung tamang linis at alaga ang ginagawa. Sponge bath araw-araw para mapanatili ang kalinisan. Kaligtasan, ginhawa at dignidad ang mas mahalaga sa edad natin. Comment down below, ginhawa sa kalinisan, kung may natutunan ka sa video na ito. Like and share mo ito lalo na kung may kakilala kang senior o caregiver. Huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Ginhawa para sa mas malusog, mas masayang pamumuhay ng ating mga lolo't lola.